Noong ikalabing isa ng Marso, dalawang libo dalawampu't lima, isang makasaysayang pangyayari ang yumanig sa bansa. Inaresto si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Ninoy Aquino International Airport pagbalik niya mula Hong Kong. Isinagawa ito ng Philippine National Police at Interpol, alinsunod sa warrant mula sa International Criminal Court, I C C, na nag-aakusa sa kanya ng mga krimen laban sa sangkatauhan kaugnay ng kanyang kampanya kontra droga. Ang kontrobersyal na war on drugs ay nagresulta sa libu-libong pagkamatay. Ayon sa pulisya, anim na libong katao ang nasawi, ngunit tinatayang aabot ito sa tatlumpung libo batay sa mga ulat ng human rights groups. Sa kabila ng matibay na suporta ng ilan kay Duterte, itinuloy ng I C C ang investigasyon na nagdala sa kanyang pag-aresto. Matapos siyang arestuhin, agad siyang dinala sa The Hague, Netherlands, upang humarap sa hukuman ng I C C. Sa kanyang unang pagharap sa korte, mariin niyang itinanggi ang mga paratang at tinawag na kidnapping ang kanyang pag-aresto. Samantala, ang mga taga-suporta niya, kabilang si Vice Presidente Sara Duterte, ay tinawag itong isang politically motivated na hakbang. Ngayon, mga kababayan, ito ang ating dapat pag-isipan. Makatarungan ba ang pag-aresto kay Duterte o isa itong pagsasamantala sa politika? Dapat bang makialam ang I C C sa mga isyung panloob ng Pilipinas? Sa tingin ninyo, ito na ba ang simula ng isang bagong yugto sa kasaysayan ng ating bansa? Mag-iwan ng inyong opinyon sa mga komento.